Sa halagang nineteen pesos, pwede ka nang gumawa ng sarili mong D I Y milk tea. Tatlong ingredients lang ang kailangan mo. Kaya-kaya mong gawin sa bahay ito. Sa sobrang sarap, pwede mo pa itong gawin pang negosyo.
Ah! Sarap!
Isang umaga, habang nag-i-scroll ako sa TikTok, nagulat ako sa nakita ko. Kasi yung babae, kumuha lang siya ng isang water bottle na walang laman. Nilagyan niya ng isang kutsarang Milo, isang kutsarang asukal. Nilagyan niya ng konting tubig, tinakloban at shinake-shake. Pagkatapos kumuha siya ng plastic at nilagyan niya ng yelo. Pagkapuno ng yelo, nilagyan niya ito ng gatas. At sinunod niya rin yung shinake-shake na Milo. At ang kinalabasan ay naging milk tea. At sobrang sarap nga daw. Napaisip tuloy ako na parang gusto kong gawin to. Kaya naman mga kadugyot, tara, samahan niyo ako. Eto nga, at nagsusot na ako ng tsinelas para lumabas at pumunta ng tindahan. Dito sana ako bibili ng Milo at gatas sa tindahan nila Ninong Place. Ang kaso lang sarado naman. Umalis siguro sila kaya nagsarado. Kaya naman lumabas ako ng kalsada at tumawid ako sa kabila. Akala ko nga nung una sarado din tong tindahan kasi puro taklob yung tinda. Buti naman at bukas. Magtatanong pa lang sana ako kung meron ba silang Milo at saka Bear Brand Swak. Pero pagpasok ko nga, nakita ko agad yung nakasabit na Milo at saka Bear Brand. Hindi ko alam kung magkano ang presyo nito kaya nagbayad ako ng isang daan. At nung sinuklian na ako, nalaman ko na kung magkano. Napakamura lang pala neto. seven pesos lang yung Milo at ten pesos naman yung Bear Brand Swak na gatas. Dahil kailangan din natin ng yelo, dumaan na ako dito sa kapitbahay namin nagbebenta ng yelo. Maraming nabili ng yelo dito sa kapitbahay namin dahil dos lang tapos mineral pa. Di ba sa ibang lugar limang piso na ang yelo? Nanghingi na rin pala ako ng isang plastic ng yelo at buti naman at binigyan ako. Ang isang kailangan na lang natin ay water bottle na walang laman. Meron nga ako nakita ng water bottle sa rep namin, ang kaso lang meron laman na tubig. Ang kaso lang kailangan natin walang laman kaya itatapon ko tong tubig. Syempre charot lang yan dahil nagbago na ako at gusto maging inspirasyon sa kabataan. Imbes na itapon, iinumin ko na lang to. Sa sobrang daming nauuhaw sa mundo, wag tayo magsasayang ng tubig. Medyo gutom na nga din pala ako ng mga oras na to. Kaya naman na-straight ko yung tubig para mabusog agad ako. Dahil naubos ko na nga yung laman, pwede na tayo magsimula.
Bali, ang unang kailangan natin ay itong water bottle na wala ng laman. Tapos, sa video, gumamit siya nito, yung embutido. Basta, okay lang naman kahit wala kayong embutido. So, ayan. Lagay lang natin dito para mabilis malagay yung mga recipe. Tapos, isang kutsarang Milo. Ayan. So, kaya pala may embutido para ipasok talaga lahat dito. Isang kutsarang asukal, kahit anong kulay. Kaso kulay bread lang meron asukal sa amin. Kaya, ayan na lang. Pagkatapos, konting tubig. Natin ang konting tubig. Konti lang siya. Konting tubig lang. Sarado na natin. Tapos kakalugin lang natin siya. Ah, ayan, pwede na yan. Tapos meron ako ditong baso. Tapos ilagay natin dito yung plastic ng yelo. Ayan, plastic ng yelo. Tapos yelo. Siyempre yelo naman. Mas marami, mas maganda. Punuin natin. Wala kasi kaming ice cube, kaya ayan, nagtunaw lang ako ng yelo. Pinukpok ko lang sa... Ay, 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 sayang. Pwede pa yan, maninis pa. Yan. The more the merrier. Grabe, sakit na kami ko. Dikit. Gamit ako ng kutsara. Hindi. Sakit kasi. Ayan, gumamit ako ng kutsara, guys. Masakit na kasi sa kamay eh. Pagkatapos, bubuhusan natin yung gatas. Ayan. Gatas. Yan. At ibubuhos na rin natin itong Milo. Yan.
Ayan na. Tapos straw. Lagyan natin straw dito, guys. Ayan. Ito na ang kinalabasan niya, guys. Grabe, ang ganda! So mga kadugit, eto na. Ayan, medyo pinagpawisan ako, no? Dahil hirap gawin. So sa halagang Milo seven, gatas ten, seventeen, plus yelo two, sa halagang sa halagang nineteen pesos, ayan, nakagawa tayo ng milk tea. Tapos, pwede na rin ipang negosyo ngayon. Titikman na natin. Moment of truth. Ah! Sarap! Ang sarap, grabe! Grabe guys, ang sarap. Para siyang milk tea na chocolate flavor na chocolate mouse yung flavor niya. Grabe, ang sarap! Guys, papatikman to kay Boy Ibo. Boy Ibo, tikman mo. Tikman sa akin ang sarap ha. Gusto ko totoo ha, yung honest review. Honest ha, honest. <coughs> No. Ano masasabi mo? Sarap?
Lasang ano, chocolate mouse. <coughs> Chocolate mouse. Yung parang sa mga drip tea, yung chocolate mouse, no?
Ayun. Sa mga kadugit, ayan, napakadali lang gawin. Kaya gusto niyo mag-business, ayan, gumawa na kayo ng D I Y milk tea.
Chocolate mouse.
Yeah!